Bisi mo sinay.
Hain mama mo. Madulog ito si mama. Sige lang, ang dulog.
Sige, ito na isang sa noklo.
Ano ang gusto ko, mama biling.
Nana?
Ang gusto ko mama biling mag-isay. E parang lang may pagkaon.
Si
Busog ka dito. Tapos, hindi kita maano.
Parang man payuwan baro ito. Dito mali, wrong move.
Hain ang karapayuan.
Dito ngayon. Kaya mo sinian, murog-murog. Sabi ma, kay gusto buldak. Dapat nagbiling ka kan mama na magbakal ka buldak. Wala siya free. Ay, free shipping siya. Wala.
An in order nga ni na dishwashing liquid. Kuan. Unscented. Kay Tamili siguro seventy-seven pesos lang.
Hmm. Asa kaya akong wag mo? Anda yan. Hindi nga karadura.
Sino maulin?
Oo. Mayan, unahan mo.
Marong. Siyan taga-bugsay mi. Solid man.
Di ako sanay simbugsay.
Ah, kay na naman dapat. Kay kalahati pa na.
Bungi.
Paano? Di ka mo nagpapahimo bugsay.
May bugsay dito, duwa.
Naman.
Dala ni Itay.
Kinukuha pero ni itay.
Ah, kay duwa. Pink liwat yung mga bugsay.
Sa dagat ngayon pinaagi ang kuryente ha, you know.
Oo. Pero diri baba.
Diri.
Diri supot. Ay kung paagihon yun sa ano, halabaon lalo.
Wara suporta. Ma tiyagaon si rata na ha.
Hmm.
Tadto taon pagpauli. Ang maudam akong pa.
Dali man lang yan labahan, di diyo ay man lang. An ano ano mga nakasablay dito yung kuha mo? Si Udi Boy, kulong yan to niya si Udi Boy.
Hindi ka man ito tapos si engineer. <laughs> Ali sa Zen Garden.
Mapinito na ni, ano ni Mama, electric pan. Ang dako-dako.
Kagabi yun, mapasuon sa tindahan.
Or trapan o dito ang hangin.
Oh. Diri pa no dito na ano ang hangin sa iya.
Hangin dito, abrido lang pero may ang pintuan sa tindahan na.
Tapos sa irarom pa ka mo, kumbaga diri nagbabad na.
Kaso live ka lang. Kung ang tao diri makaraw, pwede kung tayo to abrihan lang. Kaso bali abang tulog ka ba picturean. <laughs> Si Daboy nga ngaon.
Kaya ako nakaturog mayan kay si Ma.
Hmm.
Nasato.
Diin si mama nagturog.
Dito, harabay kami, suman. <laughs>
Ang una ako dito sa ano
Kay mahali, diri ka na masay ka nang kasya kami sa nuna niyan, diri na.
Ay ho, nahulugan ako ko.
<laughs> Oo, ngayon.
sa Alimantak.
Sa matada. Doon no.
Nangat turog, nangaturog pa ako sa tuod.
<laughs> Paano? Nahalian ano? Nahalian sa'yo na patayuyok sa electric pan. <laughs> Din ko ni mama. <laughs> Pag, <laughs> pag ano, nahulugan sang ko.
Dito din.
one point five yato ah.
Um, sabi ko, disturbuhon ka man sa tao.
<laughs> Ginawa ni mama sa'yo. Itapon <laughs> dito din sa lawasan sa'yo. Mura man ngayon.
Mm.
Hindi na nagtatapok sila sa una ha. Yan.
Kuruan ang na may video siya sa ako.
Oo. Sabi mo, mamati ka, oh.
Kanina yung palayo Tito Daboy.
Na?
Kaya di oh.
Kara mo ni Saldi yun.
Hmm, ay, wala ang pagkasalubong para man sa
Gam iya to baga ho. Nakaing gagamit ko yung mga ayoon.
Hmm. Sino yun na bata?
Pikoy.
Sino na pikoy?
Pikoy, an, an bata naman ay tiyo.
Hmm.
<laughs>
Padabaonon man ito yan mga bata ni Manay Tiyo ka.
Asa di ba di yung pasa? Kay magkaklase kami sa thirteen na son ang edad.
thirteen.
Mm-mm. But ma, ano pa lang, grade five. Ba di ma grade six. Kay no, di yun maara magbasa.
Si ay, diretso daan.
Amot man nga ni, di man pa na maara man ina ama.
Mao.
Magbasa.
Ah, kita siya nang bahala.
Duwa lang, duwa lang na bataan nakaara magbasa.
Hmm. Sa Manila, buli na ang daw.
Mm.
Pero din, ikusugon lang ang buot.
seventy-five ang grade.
Kapatang awa, pagkano?
Irugso ng grade ko dati.
May save, line of seven man ako.
nine of seven intero.
Puro kalita.
Ay, naglalaba?
Alog pa lang ada ini.
Mao ba di no ka, luluwan?
Ha?
Yung ano, nalu, kang luluwan baruto.
Kara kanin uya ah. Badi kara ko anyo naman ni Sandro. Tabi. Oh, may mga bilanghoy na din eh.
Ay.
Dati wala man din mga bilanghoy. Sino sa nagtanom daw?
Mm-hmm.
Diba? Grabe na ugang ho. Iratin oh. Tsaka dati yun no, san buhay si May Erlinda, ano, malinawon yun. Nabubon.
Kaya minilimpihan sin dahil.
Oo, oro adlaw. Pirmi.
Hindi ka pa sinanay ka?
Dini oh. Tapos yadi oh, sipay naman, mausoon. Swerte nga din eh, maski papano kay di ka na mabakal tubi.
Mm-hmm.
May tabo man din eh. Tabi, amay unsintag sa diri. Ano, bubon, tabi. Wala na niya.
Ay, nga ni, kaso.
Sip.
Ano man ba, ilpungsan? Ah.
Saan may regla?
Ako.
Yun ha? Sa imo yung panty?
Ay, dire. Ako ano na lang ako, patapos na ako eh.
Pwede.
Meron ko dugo.
Abo. Hindi pa nangyari ang hali. Ang isig naman yung puti.
Para palo. Sa sulod siniyan ano ate kaya manawat mo ano.
Sabayan mo lang. Sige lang ang lakaw ni mama ha. Diri ang dati.
Hindi napakalingat na kalakaw.
May brush nga didi.
Masulob. May diri na alam masabihin sa day.
Tataob naman pa no.
Ay, sa bagay yun.
Pwede.
Kaya ano pud ka kanda boy para nabidyohan mo balay.
Makatumang. Makatong pag upod ko si tata to.
Hmm. Ano ko dato dalawa ini.
Dapat in ano mo. Nahangot ko na, hindi yun ato. Bado.
Hmm.
Gamit na gamit ko, oily siya.
Ano yan?
Ang pantalon niya.
Food Navy pa ini. Pero ano lang, sa ukay-ukay. Pero original.
Mm-mm. Tiyaga ka lang talaga.
Yung mga ano baga ba sa ukay-ukay ba yung mga matibay ha?
Hmm.
Kesa sa mga bago nga.
Dili man maraot-raot na.
Mm.
Tubusan tahi.
Mm. Ingay anang palo ko. Yung anod.
Raot na yun. Diba?
Grabe.
Ito pa'y talaga nabudlat. Yung butangan media sa loob. <laughs> Salpa. Pakaringat to.
Tama na yung Saudi Arabia.
Powder.
May ano pala ako.